Kapag ang jowa mo ay tumatanggi, ngayon pa lang, jowa mo pa lang siya, maghanap ka ng bago. Alam niyo kung bakit? Ang tanong ni sa inyo ay, okay po ba na 6 ang sukat ng T? Kasi yung jowa ko tumatanggi kasi hindi daw kasya sa kanya. So yun ating pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag ang jowa mo ay tumatanggi, ngayon pa lang, jowa mo pa lang siya, maghanap ka ng bago. Alam niyo kung bakit? Kapag halimbawang jowa mo pa lang, tumatanggi na, paano pa pag naging mag-asawa na kayo? So, lagi na siyang tatanggi. Mahihirapan ka lang, masasaktan ka lang, malulungkot ka lang. Malungkot ang magiging palakpakan ninyo. Kaya mag-isip-isip ka, kung halimbawa ngayon ay hindi na tinatanggap, so maghanap ka ng tatanggap dyan. Marami ang tatanggap dyan na naghahanap ng gustong ganyan ang sukat. Sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.